May buwelta ang loyal A B S C B N T V host na si Robi Domingo sa issue ngayon patungkol kay Dennis Trillo at sa A B S C B N. Matatandaan kasing kamakailan lang ay nag-viral ang G M A actor na si Dennis Trillo matapos ang tila naging pambabastos nito sa A B S C B N. Isang komento kasi sa TikTok ang iniwan nito in response sa mga rumors na paglipat daw sa Kapamilya Network ng kanyang asawa na si Jennylyn Mercado. Ayon sa viral comment ni Dennis, may A B S C B N pa ba na para bang minamock niya na wala na ngang A B S C B N mula nang mawalan ito ng prangkisa noong twenty twenty-one. Pero matatandaan namang nahack daw ang TikTok account ng aktor at hindi daw siya ang nagkomento nito. At ngayon nga, in response sa issue, sinagot ni Robi Domingo ang mga nagmamock sa kung may A B S C B N pa ba. Ayon kay Robi sa isang press conference ng P B B, may A B S C B N pa rin daw. Ayon sa kanya, kahit anong mangyari, may A B S C B N pa rin. Oo, may A B S C B N. Very short ang naging mensahe ni Robi Domingo, pero paglilinaw niya ay wala daw siyang pinapatamaan sa kanyang naging pahayag. Pero ayon sa mga netizens, obviously na isa itong buwelta para kay Dennis Trillo at sa mga nagsasabing wala nang A B S C B N. Matatandaan kasing hati ang opinyon ng mga netizens sa naging paliwanag ng kampo ni Dennis Trillo na nahack daw ang account nito at hindi siya ang nag-comment laban sa A B S C B N. Very convenient naman daw na nung nababash na siya dahil sa naging komento niya, eh bigla na lang siyang nahack ayon sa management niya. Kung nahack daw talaga siya, eh malaking damage daw dapat ang pwedeng gawin ng hacker sa TikTok account niya na meron one point six million followers. Pero ang tanging ginawa ng hacker ay makipagchismisan lang sa comment section tungkol sa A B S C B N. So dahil nga dito ay maraming hindi naniniwala at sinasabing palusot lang ito. Pero nahack nga raw ang account ng aktor ayon sa kanyang management at wala namang ebidensya otherwise na magpapatunay na si Dennis nga ang nasa likod ng mga komento na ito laban sa dati niyang mother network. Yes, dating mother network ni Dennis Trillo ang A B S C B N. Sa Kapamilya Network nagsimula ang kanyang career noong nineteen ninety-nine sa teen drama na Tabing Ilog. Lumabas din siya sa Pangako Sa'yo noong two thousand at sa Sa Dulo ng Walang Hanggan noong two thousand one at two thousand two. Pero nag-umpisa lang sumikat si Dennis Trillo nang lumipat siya sa G M A at until now after twenty-two years ay kapuso pa rin siya. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. To be fair, baka ang tinutukoy niya A B S C B N franchise, which wala naman na. Kapamilya Channel na nga sila, diba? Baka yun ibig sabihin niya. Ewan ko sa'yo, Dennis. Tama nga yung sinabi ng isang nag-comment sa naunang post about dito kay Dennis na after a few moments, sasabihin niyang hindi siya yung nagre-reply sa mga comments sa TikTok niya. Ha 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 ha. I doubt totoo talagang nahack siya. May isang beses na padaan sa F Y P ko na TikTok vid niya na nasa C R siya. Tinanong sa comment kung bakit daw may dalang lighter siya sa C R. Kita kasi sa background, medyo same vibe at typings yung reply niya doon sa mga nagre-reply ngayon sa comments. Or baka social media handler niya yung talaga nagre-reply sa mga comments ever since. Regardless, ang off ng mga replies, hindi nakaka-A-lister.